Magandang araw po sa inyong lahat. Bali ngayon po, tuturuan ko kayo makapag-English agad kung saan po yung English sentences na mabubuo nyo ay gamit na gamit. At may kasamang have to, has to, at saka verb plus preposition with. Okay, so ang gagawin nyo lang po, pili lang po kayo dito sa unang listahan natin ng isa. So ang napili ko po dito ay kailangan ni Mario. Kapag in-English nyo po yan, ito lang pong katapat ang sasabihin nyo. Mario has para sa kailangan ni Mario. Pagkatapos nyo po dyan, isusunod nyo lang po itong salitang na. Na sa English ay to. Okay? Tapos punta na po agad tayo dito sa pangalawang listahan. Napipili lang po kayo ng isa dyan. Okay? At ang napili ko po ay itong gamit na gamit, itong makitungo. Na kapag in English po ay deal with. Okay? Pagkatapos nyo po dito, dito na po agad kayo sa baba. Sa bagay na iyon o kaya sa bagay na ito. Na kapag i-English po natin, isang salita lang po, itong it. Okay? Ngayon po, itong salitang it, ang katumbas po talaga nito sa English ay itong iyon o ito. Kaya ako lang po dinagdagan ng ibang, ibang mga salita para lang maging malinaw po yung ating Tagalog na mensahe. Okay? Yun po ang gusto kong ma- maibigay dito sa ating aralin para hindi kayo malito sa ating Tagalog na mensahe. So, so pagsama-samahin lang po natin yung ating mga Tagalog na salita na, na, na napili. Kailangan ni Mario na makitungo sa bagay na ito. Okay? Kailangan ni Mario na makitungo sa bagay na ito. Kapag in, kapag in-English nyo na po yan, ito na po yun. Mario has to deal with it. Mario has to deal with it. Para sa kailangan ni Mario na makitungo sa bagay na iyon. Okay? So, ang ginamit po natin dito ay has to. Ito po, ito pong nasa gitna. Subukan naman natin yung have to. So, pag pipili kayo ng have to, so kailangan nyo may salitang have. Itong I have, you have, we have, they have. Okay? So, ang napili ko po ay itong, itong kailangan ko para makagamit po tayo ng have to. So, kailangan ko, I have. Tapos, isusunod nyo ay na, na kapag in English ay to. Tapos, ang napili ko po dito sa pangalawang listahan ay itong sumunod na i-English po natin bilang comply with. Tapos, saka natin isusunod po itong sa bagay na iyon o sa bagay na ito. Na kapag in English ay it lang ang, i, ang itutumbas natin.
So pagsama-samahin natin yung mga Tagalog na mensahe. Kailangan ko na sumunod sa bagay na iyon o sa bagay na ito. Kapag in English nyo po yan, I have to comply with it. I have to comply with it. Para sa kailangan ko na sumunod sa bagay na iyon. Okay? So, ganyan lang po kadali. Okay? Ngayon po, yung have to po ay ipinangpapareha po sa mga pronoun na I, sa you, sa we, at saka sa they. Pero pagdating po sa he o kaya she, has po, has to ang gagamitin nyo. Tapos pag ang tao po ay pinangalanan nyo ng partikular, katulad po ng Mario, tapos isa lang po yung pinangalanan yung tao, has po ang gagamitin nyo. Pero kung ang gagamitin nyo po ay dalawang tao na pinangalanan nyo o, o higit pa, have to po. Katulad ng Mario and Luigi, have to ang inyong ipangpapareha. Okay? So, ang ibinibigay ko po sa inyong kaalaman dito ay patungkol sa paggamit ng verb plus with. At yung verb plus with po natin ay ito na pong mga nakalista dito. Itong comply with bilang sumunod, deal with bilang makitungo, as- associate with bilang makipag-ugnayan, itong get away with bilang makawala, stick with bilang manatili, be careful with bilang maging maingat, be alert with maging alerto, be acquainted with bilang maging pamilyar. Okay po? So makikitandaan po yan kasi po yan ay magagamit nyo rin po agad. Okay po? At saka makikitandaan na rin po yung paraan ng paggawa natin ng English sentence gamit po ang aralin natin ngayon. Maraming salamat po.